A day in my life as a babaeng walang pahinga ho. Hello sa inyo mga biday! And for today, karugtong pala to ng mini vlog ko kahapon. Aba syempre, marami tayong gawain. Kaya naman eto, ituloy-tuloy na natin. Katapos ko mag-declutter ng mga laruan ni C J, eto nga't magluluto nga ako ng sopas dahil nga maulan ang panahon. Mandatory talaga to mga mi. Charis. Kidding aside, masarap talagang humigop ng sabaw ngayon mga mi, lalo na't ang lamig-lamig. Kayo ba mga mi, kamusta dyan sa lugar nyo? Binaha na ba kayo o baha na ba dyan? Dito kasi hindi pa naman. Pero dito sa harap namin, Diyos ko day, umaapaw na.
Pero ganito,
Ito ang malakas ang ulan mga mi, Diyos ko, kabaliktaran naman ang tulo ng gripo namin. Wala ngang tubig. Wala talagang katulo-tulo yung gripo namin mga mi.
wala.
Kaya eto, ilalabas ko na nga itong timba para nga punuin dun sa labas. Yung gripo kasi dun sa labas mga mi ay meron namang tulo kahit papaano.
Yung
Pero nga dito sa loob ay hindi talaga makaakyat siguro yung tubig, kaya naman walang tulo.
pero
Ganun.
naglaga
Laga na nga rin ako ng itlog dyan mga mi. Tatlong piraso nga lang yon at nagsimula na nga rin akong magluto nitong sopas.
ay
I-share ko na din sa inyo mga mi, meron ngang nag-comment si Mami Jen S J, lagyan ko daw yung lababo ko, yung uso ngayon na parang granite siya na pintura. Ang dumi daw kasi tingnan, di kaaya-aya, mura lang daw yun, nasa two hundred pesos lang daw yun.
ang
Alam nyo ba mga mi, nasa cart ko na yan matagal na, pinag-iisipan ko lang talaga ng maraming beses kung gagawin ko ba siya.
alam siya
Syempre, unang-una na dyan, nangungupahan lang kami, ang hirap magpaganda ng magpaganda ng bahay.
pag
Pag-iisipan ko talaga yan kung i-D I Y ko talaga tong lababo namin.
sa ngayon
Ngayon nga muna ay tiisin nyo muna yung paningin nyo dyan sa lababo namin. Charis. Kahit ganyan naman yung lababo namin mga mi, alam ko naman sa sarili ko na malinis at maayos yan dahil lagi ko naman binabrush yan. Hindi ko nga lang pinapakita dito sa video, syempre binabrush ko yan.
no
Lalo na nga't ganyan yung itsura ng lababo mga mi, minimaintain talaga yan ng pagbabrush o pagkuskus.
das
Dami-dami ko na naman nga sinasabi, eto maluluto na nga itong sopas, nilagay ko na nga yung tatlong itlog.
pag
Pasensyahan nyo na nga itong pagbo-voice over ko mga mi, ang lakas-lakas talaga ng ulan, kaya ayan, maririnig nyo talaga yung mga brz, brz, gano'n. Pagkatapos ko naman magluto ng sopas mga mi, hinarap ko na nga rin etong si C J, pinaliguan ko na nga, ayan, pinapahiran ko na nga lang yan ng off lotion. Tuwing ganito nga ang senaryo namin mga mi, ang dami-dami talagang dinadaldal ng anak ko.
ton
Napakadaldal niya talaga, ganun. Pero thankful talaga ako dahil ganito yung anak ko, talaga namang napakabibo. Sinandukan ko na nga rin agad etong si C J ng sopas para nga lumamig-lamig din dahil napakainit.
Gulo-gulo naman yung toys ko po. Okay lang yan. Aayusin naman ni Mami. Love naman niya ko.
I-share ko na din pala sa inyo mga mi, almost one week ko na nga ding hindi pinag-i-screen time na naman itong si C J.
di
Diba na-share ko na Saturday and Sunday lang, pero ngayon straight talaga na walang screen time.
nine
Napansin ko kasi hindi niya na ginagalaw yung mga toys niya nung nakaraan, kaya naman pinag-stop ko muna talaga siya sa screen time mga mi.
ting
Tingnan nyo naman, effective nga at ginalaw niya na nga rin itong mga toys niya.
three.
three days or four days nga bago nga niya ginalaw ulit itong mga toys niya mga mi. At yun lang muna for today mga mawe.